Undeniable na sikat na sikat ngayon at pumatok talaga ang KimPau Love Team kung saan di na magkaanda-ugaga ang mga panay na makakuha ng ayudan chika mula kina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ano kaya masasabi rito ng aktor at ano mga plano niya for this year? Si Kim Chiu nga kaya ang dahilan ng pagbabago ni Paulo Avelino. Panoorin natin to.
Tal
Of course, I'm very thankful and grateful to everyone who has na sumuporta at patuloy na sumusuporta sa naging tambalan namin ni Kim for the past two projects. At ito na nga, kaka-announce na magkakapelikula kami soon. Sana subaybayan at panoorin ng mga tao sa sine.
May
Nakalaan talaga tong taon na to para maayos ko rin yung mga kailangan ayusin sa sarili ko, sa personality ko, at pati na rin sa mga ibang aspeto ng buhay.
So, may kinalaman kaya si Kim Chiu sa pagbabago ng kanyang
Oh,
Oh.
personality? Binalita na rin natin dito dati na kung i-compare mo how Paulo
Oo.
before, oo.
before, yung parang the way he carries himself, di ba?
Mm.
Dati, hindi daw siya masyadong particular sa pormahan, di ba?
Mm.
Pero ngayon,
Before and after, may mga video tayong nakikita dyan sa mga social media, yung pananamit ni Paulo. Before, malayong malayo daw ngayon, mula daw ng madikit kay Kim Chiu na may mga matchy-matchy na rin daw na ano, pormahan, lalo na sa pagja-jogging.
True, mm.
Talagang kung fashionista si Kim, hindi din siya magpapahuli.
Mm. Oo, aminin man o hindi ni Paulo, malaki talaga ang impluwensiya ni Kim Chiu sa kanya, sa totoo lang.
O ano masasabi mo? Oo.
pero ako, ang natuwa ko, yung sinabi niya yun na may movie na sila soon, di ba?
Oh. Soon daw.
Na siyempre yun po ang inaabangan ng mga KimPau fans, yung kanilang My Love Will Make You Disappear, di ba?
Mm.
So talaga, gusto ko nga matuloy niya pagkadating niya. Kasi di ba, magiging busy pa si Kim Chiu sa ano, yung anniversary ng Showtime. Di ba, yung labanan-labanan, magpasikat.
Oo, yung magpasikat. Magpasikat.
Tapos yun nga, pupunta pa ng ano, dahil tatanggap ng award.
Pupunta pa sa Korea.
Congratulations again, Kim Chiu, di ba? May awards na naman siya sa Asia, ano, Seoul naman, Seoul.
Hindi, sa ano, Seoul. Seoul drama naman yon. O, tsaka yung sinabi niya kanina, gusto ko yon ha, na
Yep, di ba?
Yung
this year, sabi niya, gusto niya yung focus niya, yung kanyang personality, something to that, di ba?
Mm.
Personality development, di ba?
Oo. Totoo naman yun, di ba? Kailangan
Kasi para ano, para bibihira din sa lalaki yung vain, yung banidoso ba, katulad niyong dalawa, di ba?
True, mm. Hindi ako binidoso.
Bibihira <laughs> yun. Kasi if you feel good about yourself, nag-aano, it radiates
<laughs>
it
eh, di ba?
Mm.
radiates, di ba?
<laughs>
Sabi.
Define radiate.
Oo, oo.
Yeah, radiator, di ba? <laughs> Di ba, it
Oo.
Gladiator.
radiates, di ba? Pero in fairness sa kanya, ha,
It radiates, di ba?
<laughs>
talagang gwapo-gwapo na.
Oo.
Kahit pa nung umpisa pa lang, napanood natin sa Starstruck,
Parang ang bango-bango niya dun sa interview na yun, ha? Inamoy-amoy mo ba siya dun?
True, napakabango niya. Hindi lang napakita sa video, talaga daw ano, yung pagwo-workout talaga daw nila, oo.
Oo. Inamoy mo siya? Ah, okay.
kaya maganda yung katawan.
Religiously talaga, oo.
Oo, oo. Parang ano, ginagawa na talaga nila na daily o ano,
Hmm. Hmm.
Habit.
regular routine.
Kung may time talaga, oh.
Parang napapansin ko, parang 5 Sundays na sila talaga Nagsasama no matter how busy they are. Kasi ang alam ko yung Davao niya before, yung unang Davao niya na September 7, umuwi daw ng madaling araw yun, Sunday daw kinabukasan ay nag-jogging pa rin.
Mm. Nung September 7. Mm.
Kumbaga, oo.
Talagang they see to it na talagang may time sila sa isa't isa.
Wow, they see to it.
Kahit, oo, di ba?
<laughs> Wow.
Para maging sila.
At yung binigay ni Miss Janet Dali, inilagay agad sa bag niya.
Talagang bonding-bonding.
Ay,
Oh,
Yes!
bulok. Kaya naman pala talaga naman, inaabangan ko araw-araw ang jogging nila.
'di ba? <laughs>
Yes.
<laughs>
Sinuzoom ko kung suot-suot na.
Kung suot niya, ang mahal-mahal ng bili doon, di
Diba?
Abangan
ba?
Oo.
natin, oo.
Kasi, kaya mahal, ibig sabihin ganun kamahal ni Dahlia, ni Janet Damaso, si
Mm. <chuckles> Yes.
Oo, correct.
Paulo. At appreciative naman to, nag-thank you, thank you nga kay Dahlia, di ba?
Hmm.
Sa pagbigay ng kanyang pang-jogging-jogging, di ba?
Oo, tama naman.
At kami ni Mildred ang bumili nun, no?
Oo.
Sa SM.
Oo, kayo ang pumili, 'no?
Oo.
Pumili kami, talagang
<laughs>
Yes.
may effort kami para din kay Paulo, di ba? Oh.
Yes, oo. Kaya aabangan po natin ha, kung hanggang saan.
Kung susuotin.
Hindi, kung kay ako ang inaabangan ko talaga kung kailan sila talaga aamin.
Hmm. Aamin.
Actually, yun din ang inaabangan ko.
Oo, parang sana 'no, parang sana itong mga kumbaga yung ano expectation ng kanilang mga fans, hindi mauwi sa ano,
Mm.
Delulu.
delulu,
Yes, di
True.
ganon, 'di ba?
ba? Parang kapag ka sila umamin na, parang wow, talagang ang happy-happy lalo ng mga KimPau fans, di ba? Dahil yun naman dream nila
At saka ito ang isa, oo, isa rin to sa inaabangan ha, kung makakasabay din ang kita ng My Love Will Make You Disappear sa kita ng
Hmm. Ay, oo naman.
ng hello.
Hello Love Again, di ba?
So, yan ang ating abangan. Pero ako naniniwala, kaya. Kayang sabayan, talaga magiging blockbuster din.
Oo. Sa palagay mo, sino ang ano, mas kikita?
Ako parang sa ngayon, hindi pa naman ako si Madam Auring eh. Pero ang sa tingin ko, both kikita kasi
<laughs>
Ayan,
ngayon pa nga lang nagpapa-black screening na ang mga KimPau fans,
parehas tayo.
Pero
diba?
Mm.
Sila Melanie, kayo.
tatanungin kaya natin, mag-message, mag-comment kayo sa aming comment section ha.
Hmm.
Sa palagay ninyo, di ba?
Oh.
Yes.
Sino ang mas kikita? Ang Hello Love Again or your ano, My Love Will Make This
My love will make you disappear.
Dapat.
Eh!